Ruffa naguguluhan sa relasyon nina Richard at Barbie. Ganito pala ang relasyon ngayon nina Barbie at Richard na ikinagulat ng lahat. Matatandaang hindi na sekreto at hindi na patago ang relasyon nina Barbie Imperial at Richard Gutierrez. Namataan pa sila noong nagbabakasyon sa ibang bansa na magkahawak kamay kasama sina Maris Racal at Anthony Jennings. Namataan rin na magkasama ang dalawa sa mga events at party na kanilang dinadaluhan. Kahit hindi pa nila aminin ang estado ng kanilang relasyon hanggang ngayon, halata na masaya silang dalawa. Matatandaan sa isang interview kay Richard, mabait at totoong tao raw si Barbie Imperial para sa kanya. Ibinahagi rin niya na nagkakilala sila nang maging partner niya ito sa isang negosyo sa Alabang. Inamin rin niyang walang kinalaman si Barbie sa kanilang paghihiwalay ni Sarah Lahbati. Hindi raw third party at hindi nag-overlap ang kanilang relasyon ni Barbie ayon sa kanilang paglilinaw. Matagal na raw silang hiwalay ni Sarah nang pumasok sa buhay niya si Barbie. Kailangan rin daw niyang protektahan si Barbie dahil sa mga bashers at hate comments na natatanggap nito. Ibinahagi rin ni Richard na nasa proseso sila ng pagsasawalang bisa ng kanilang kasal o annulment. Ngunit co-parents pa rin daw sila sa kanilang mga anak. Ayon pa kay Richard, hindi siya magbabahagi ng kung ano pa tungkol sa kanilang relasyon ni Barbie. Kung ano lang daw ang makikita ng mga tao, ayun lang ang makukuha nilang impormasyon, upang maiwasan ang mga espekulasyon at chismis tungkol sa kanilang dalawa. Ngunit ayon kay Ruffa Gutierrez, naguguluhan rin daw siya kina Barbie at Richard. Sa interview kay Ruffa sa Fast Talk with Boy Abunda, itinanong ni Boy kung si Richard at Barbie ay magkarelasyon pa. Aniya naman ni Ruffa, minsan raw ay bumpy at minsan naman raw ay masaya ang relasyon ni Richard at Barbie. Kwela pang nabanggit nito ang pangalan ni Barbie Imperial imbis na Barbie Forteza na makakasama niya sa isang T V series. Wala namang pag-amin o pahayag sina Barbie at Richard tungkol sa kanilang relasyon at kung nagkakalabuan na nga ba sila. Dahil gusto nilang manatili na pribado ang kanilang relasyon.